Good morning sa mga mainitin ang ulo dyan, mga mainitin ang ulo. Good morning sa inyo lahat. Ha? Good morning, good morning. Init ang ulo ngayong araw. Good morning po. Posible naman walang ano ngayon, mainit ang ulo ngayong araw talaga. Mismo. Good morning guys. Good morning, good morning, good morning. Good morning atong tanan guys, mga idol dit na nanonood sa ating video. Shout out lang sa inyo po. Good morning, my morning, my morning.
Wow.
Ah, ang atong ano, atong kinabuhi aton lang ni ilingaw-lingaw. Lingaw-lingaw nato bisag daghan tang mga problema. Atong ilingaw-lingaw dili kay magsigil ta kasuko, init ang ulo, bisag salay kasukan, kapilon ta kung halimbawa ka na mga masako. Uh, na mga tao nga di ta kasabot sa batasan, babae man o lalaki. Mukalit ra ko suko, init ang ulo, wa ta kibaw ba? Shout out niyo mga idol, mga mga ganyang tao. Mainitin ng ulo. Ano kaya maproblema nito? Buti ano na lang tayo, mag manalangin tayo sa ating Panginoon, di ba? Manalangin tayo para hindi lalong ano, para hindi lalong lumala ang ating mga uh, na, nasa isipan natin.
Wow.
Kung ano-ano lang pinag-iisip natin. Ako, ako nga eh, may marami rin akong problema, pero ano ko lang, biniwala ko lang, binaliwala ko na lang. Eh, mapiktuhan rin tayo eh. Ating trabaho, lahat. Diba?
Wow.
So, lahat-lahat. Wala man tao na walang problema sa mundo. Di ba? Siguro, iwan ko lang yung mga mayaman. Lahat tayo may problema. Adi ko lang lahatin. Siguro kay uh, iba siguro, wala siguro yung problema yon. Hmm, walang problema sa pera, lahat. Sa trabaho. Kung halimbawa, kung may ano kayo, kakainisan, kung sino yung ano niyo, yung pinagalitan niyo or nagagalit sa kanya, huwag mo na anuhin yun. Diba? Huwag mo nang pansinin yun.
Di ba guys? Mainitin talagang ulo yung mga bawa babae. Mainitin talaga. Iwan ko lang sa kanya, bakit sa kanila, bakit sila mainitin ang ulo? Minsan, idadamay pa tayo. Idadamay pa tayo sa init ng ulo. Di ba? Huwag natin ano yun, yung ano, mga problema natin, pag-isipan eh. Ako nga, dami na nga problema eh. Hindi nga ano yun, iniisip yun, mga problema na yan. Lalong ano lang yan, dagdag. Kaya ano, ay ano lang tayo, silang ba? Smile, smile. Kahit may problema tayo, smile pa rin. Eh, ganun talaga ang ating ano, diba? Shout out sa mga mainitin ang ulo dyan. Kahit umaga pa, mainitin ang ulo. Ano ba kayo? Huwag naman ganun. Oo, yung mukha ko, lalong pumapangit nga. Oh. Yeah. Lalong pumangit, lalong pumangit. Eh, pag hindi tayo para gumagawa po tayo, smile, smile rin. Oh. Ako nga, walang smile, smile. Oh. Pangit, pangit pa rin eh. Kahit nakasmile pa yan, pangit pa rin. Right? Oh.